Buhay at pelikula, ang kwento ni Fernando Poe Junior Sa mga kalye ng Tondo, Manila, nagsimula ang kwento ng isang alamat, si Fernando Poe Junior o F P J, sa mundo ng pelikula. Kilala bilang Hari ng Pelikulang Pilipino, si F P J ay lumikha ng mga karakter na hindi malilimutan sa puso ng masa. Sa bawat pelikula, ipinakita niya ang kanyang tapang, katarungan, at pagmamahal sa pamilya, na naging inspirasyon sa marami. Hindi lamang sa aksyon nagningning si F P J. Siya rin ay naging simbolo ng pag-asa sa ordinaryong Pilipino. Sa kabila ng tagumpay, nanatiling mapagkumbaba at malapit sa tao si F P J, kaya naman mahal siya ng masa. Noong dalawang libo at apat, tinangka niyang baguhin ang politika sa pagtakbo bilang Pangulo, pinatunayan niyang hindi lang siya bida sa pelikula. Ang kanyang legasya ay patuloy na buhay, hindi lamang sa pelikula kundi sa puso ng bawat Pilipinong humanga at umidolo sa kanya.